Hello guys, so right now we are here sa E Park dito nga sa Tagum City. So basically this is a children park na matatagpuan dito sa Davao del Norte. Actually, this is the biggest public children's park dito sa I think mga buong Davao region siguro, kasi sa sobrang lapad talaga nito. Tingnan niyo naman guys, oh. Ayun, no? <laughs> Ang lapad talaga, super solid. Tapos I don't know kung ano ah. Basically, ang nice nito is for the children, no? Yung mga future Tagumenyos, eh, maka-experience ng ganito kaganda, kalawak, ka-colorful na place, no? Di ba? Ang swerte ng mga kabataan dito sa Tagum City because naka-experience sila ng mga ganito klase ng mga playground. So, yeah, I'm so excited. So, ito lang yun siya, guys. Yan siya. Ito yung palibot niya. Ayun. And basically, that's it. <laughs> Ang maganda kasi dito, this one, pangbata talaga. No, makikita nyo, merong mga duyan. So, wala siyang ano. Doon kasi sa may Davao City, parang ano siya, balance, ay, balance eh. Parang combination siya ng children, pwede rin sa mga adolescent kasi. But this one, pangbata lang talaga, no? Pang preschool, mga siguro mga grade 4. Ito yung place, guys. Ang ganda, grabe, solid. Solid yung ano namin dito sa Tagum City. Ayun, no? Oh, di ba? Oh, so nandito ako guys kasi gusto ko maglakad-lakad. <laughs> So maglakad-lakad lang muna ako para makaano tayo, maka-exercise konti. Medyo marami kami nakain dito sa Tagum City. So yeah, kain na. <laughs> So nandito tayo ngayon. Yeah. Okay guys, so if balak yung pumunta dito, this is located dito sa may Apokon, Tagum City. So kung alam niyo yung ano dito, yung parang ano ba tawag, parang city hospital or yung Apokon na park, no? Papasok lang talaga siya. Pasok kayo sa park nila, tapos papasok mga 400 meters from the gate, eh makakapasok na kayo dito sa kanilang children's park. And it's really nice, no? And to be fair, medyo malapit ng umulan. So at least ma-enjoy pa ng mga bata. Ang daming bata, tingnan nyo guys, oh. Okay, itutour ko kayo.
O, di ba? Ang daming bata. <laughs> So, talagang enjoy na enjoy yung mga kabataan. And syempre, para sa mga adults, enjoy na enjoy din sila. <clears throat> Kasi marami kasing ano, mapupuntahan dito. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung place. Oh, so, di ba? And meron pa doon silang mga reserve doon, no? Or reserve ba yan? Or ilalagay pa ba? Or galing yan dito, medyo nasira, i-assemble pa or something. Hindi ko alam. <laughs> So, yun na. So again guys, pagkakaalam ko government ano to, project, no? So hindi ko lang alam kung ano yung ano nito, system. And meron silang speaker na nagpapatugtog ng music. Ayun, no. Ah, okay, doon. I see. Wow. Di ba? Happy happy ang mga kabataan dito sa Tagum. And syempre, hindi lang to para sa mga taga-Tagum, sa buong Mindanao, buong Pilipinas, pwede kayong dumayo dito. Entrance free, wala, no? So, admission is definitely free. Kaya wala kayong poproblemahin dito. Mae-enjoy nyo na walang bayad. <laughs> Oh, so basically, happy happy lahat. Okay, so i-check natin. Quality check. To be fair, matibay, no? Maganda yung plastic materials kasi hard plastic siya. Hindi siya basta-basta na ano, nasisira. Maganda. I think bakal to. Yes, bakal. Nice din. Okay lang. Medyo light lang siya konti. Ito medyo solid to. Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Pero ang nagustuhan ko talaga is yung hard plastic nila, no? Maganda yung quality na nilagay dito. Hindi pucho-pucho, kumbaga. Kumbaga kinastusan talaga para naman tumagal, no? Yung ano dito, yung project na to. Okay. Wow. This place is really nice. Hello guys, so right now pauwi na kami. It's because medyo malapit nang umulan, so we have to ano, take a break na. <laughs> And pauwi na kami ng Davao City. So syempre we are very happy that at last na napunta na rin namin yung Children's Park dito nga sa Tagum City.